Check.
Good morning.
Time check, ano oras na?
Time check, six six A M.
six A M. Nandito kami sa tabing dagat. Oh, hubarin na natin slipper na.
Yung Gonsol.
Lumayo, no? Pakita yung tubig andyan lang.
Nag-high tide siya kagabi. Umurong na yung
Hmm. Ay, punta tayo din sa sandbar.
Kaya si baby, makikita niya yung ano niya.
umurong na yung dagat.
Mm.
Magtataka siya, what is this?
Tapos nagkaroon ng
What
Oo nga, may
bangka dito.
is this?
bangka, oh. Ano yan ding mga bangkang yan?
Kahit mga ibang
At di dumating ang kagabi, siguro ang tubig niya nandito. Kaya yan, ini ano.
Opo, kagabi nandyan yan yung tubig. Pero nababasa dito, mahal. Oh, basa. Tuyo to kagabi, di. Mahal, basa, oh.
At di umano nag-high tide.
Tsaka umulan.
Baka, oh. Umulan ba?
Tulog tayo, malamang umulan, basa eh.
Oh, ayun na, dali.
Baka dyan eh, lumubog kayo.
Hindi, di.
Ay, hindi mahal oh. Naano yung trace nung ano, siguro nag-aano to, nag-high tide kagabi.
Oh. Mm. Ayun na, di ba? Ayun yung trace ng tubig.
Mm. Nawala yung mga footprints dito eh.
Oo. Di ba kagabi, nandyan tayo?
Mm.
Ayun na sina ate. Ayan. Ay, oh, kaya pala to parang maputik dito. So, ang ligo natin doon sa may sandbar.
Mm. Mm.
<laughs> Nagiginaw ako. Ang lamig ayun sina ate. Mm.
Oh, ang dami mga ano, parang hermit crab na.
Oo nga. Ah, ito, ang ganda ng ano.
Oh!
O, ano yan?
Wala.
Tae.
Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano yan. Nasa, oh, gusto ko lang gumanon.
Oo.
Oh! <laughs>
<laughs> Gusto mo lang gumanon.
Ay, may butanting.
Um, eh, asan ang butanding?
<laughs>
Magsilabas kayo.
Ay, may dalang butanting.
Ito, dalawa yung may, ayan. Ayan. May dalawang butanding.
Dalang butanting. <laughs>
<laughs> Halika, punta tayo sa sandbar, mahal. Ang ganda. Parang malalim. Hala, tingnan nga natin. Tingnan natin. Hmm. Talagang magano yung ano. O sobrang pino kasi. Ayos din ah. Mm. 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 Tingnan natin. Dagat. Mm.
Ay, makulimlim ang panahon. Supposedly, sumikat ang araw.
Ah, dapat may si ah, oo nga no.
Dito, mm.
Kasi alas singko na eh.
Mm.
Maano.
Abot hanggang tuhod?
Oo nga eh. Umalis, taas mo yung short mo. Dalawa, ayan.
Abot hanggang tuhod?
Oo nga, abot hanggang tuhod. Ah, pupunta kami sa may sandbar. May sandbar, ayan oh. Tapos yung tubig hanggang dito.
Tapos nandun yung alon sa kabilang sa, sa, sa dulo.
Ah, oo nga no, yung umaalon dun. Hmm. Baka dun talaga yung dagat.
Kagabi nandun ang alon eh.
Oo. Ah. Ay, may lubog. Ah, tingnan natin.
Ang ganda ng uh, sandbar. Ang galing no, may ganito. May pag ganito sa gitna. Ah. Yan. Mm. Mm, mm, mm.
Yung hindi hindi kita yung aking
Picturean. Pang profile pic ko. Kaya lang parang madilim pa eh. Wala pang araw no mag ano na, past five.
ito, picturean mo ito. Ito naman pandaya eh.
Pang studio yung ano, camera. Ang galing mga ano. Babad mo pa yung legs mo. Babad mo pa. Ah, ano naman. Mm-hmm. Doon kina Mami Mahal, may shell na, basta yung shell na gano'n, yung parang nakatupi. Mm. Oo. Mm. Tingnan natin. Dito tayo sa kabilang view. Mm, ayan yung ano.
Ayun yung resort. Ayun yung resort.
Ayun, yun yung resort yun. Yun yung resort. Oh.
Yung white na gate. Ay, white na tawag doon? White na bakod.
Mm. Yun yung resort. Dito kami sa parang sandbar. Ah, mahal. Ayan si Mami.
Pino, no? Pino yung buhangin niya.
Mm.
Kaya lang, hindi siya white.
Buhangin. Oo. Pero kung white yan, masarap yan. Ano yan. Parang sa...
Parang ano siya.
Kuha niyo.
Pero di ba sa ano din?
Ay, ano nakukuha niya?
Wala, mi. Naghanap ako ng shell na katulad sa inyo, wala.
Ito, ito.
Pati nga.
Hindi yung ano, yung may laman.
Ang gusto ko yung may ganon, yung may pag ganon.
Ayun.
Yung sa inyo, ang gan- doon mahal kina mami, white sand.
Mm.
Tapos marami nito.
Maraming ganyan.
Sa ano, sa ganyan.
Sa ganyan. Ah.
Teka, tingnan natin kung meron. Ang, ang alam ko itong mga butas-butas na ito eh.
Ah, pag may ganyan, oh, sige maghanap tayo.
Hmm.
Ano nga. Mamaya kung ano makita niyo dyan sa butas na yan. <laughs> So may butas-butas daw, mi. Mahal. Sabi ni mami. Mami, ito oh, may mga butas-butas nga. Hukayin natin. Hukayin natin yung butas-butas. Ito. Kung anong makikita na. Malalim, mi dapat.
Mababaw lang eh. Ewan ko kung bakit ang lalim-lalim nyo nito. Wala akong nakikita eh.
Wala eh. Oh, ito pa butas. Wala <laughs> naman, mi.
Kasi ito oh.
Ah. Wala, puro ganyan lang nakita namin eh. Anong meron sa butas-butas na to?
Bili natin si Ay Ay.
Nang?
Nito. two hundred kaya kilo niyan.
Mm. Ano ba yan?
Pampagatas daw eh.
Ah, buti kung ano pagawa pa yan pagdating.
Wala naman.
Wala naman, mi. Lahat ng butas na ano ka na eh.
Dami mo ng butas. Yung malaki-laki. <laughs>
<laughs> Try natin. Ito, mas malaking butas, oh. Mm, meron nga, kaya lang, ganyan lang din. <laughs> Ito, malaki-laki, mi. Hermit crab. Tulog pa si Zia Mina.
Mm-mm.
Wala, mami.
Ano ni Daddy?
Walang laman. Susunod yun dito. Kaya hindi niya kaya medyo malamig.
Akala ko may nakita na ako eh.
<laughs> Talagang pinipilit ni mama na makuha eh.
Eh, ganyan lang yan noon eh.
Mm. <laughs> Sa butas-butas daw to, yung may ano.
Hindi.
Nagawa to yung cellphone mo, nakapag-charge ka.
Oo, <laughs> nakapag-charge ako.
Uh.
Ganun-ganun ko. Napasukan ng buhangin.
Ng buhangin?
Naglalaro kasi kami ni Zia kahapon, kagabi.
Oo.
Siguro ba pag ano ni Zia siguro <laughs> nila. Hindi ko napansin, tapos nakaganto ang peso sa bulsa, nakaganan.
Nalagyan. Ah.
Oo.
Tak, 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 tak mo.
Sa amin, sa amin sir eh. Ano, gumanyan-ganyan ka lang doon sa ano. Makakakuha ka niyan, maraming ganyan.
Michelle? May mga butas-butas nga, hindi ko alam kung anong butas, hindi may butas eh.
Mm.
Lagway na.
Hinukay na namin, wala pa rin.
Ito, ito, oh. Mahal kaya niyan, dalawang daan yung sa ano. Ang kilo. Ay, mabigat.
Pampagatas daw.
Ang pagkatas daw yun.
Hmm.
A I.
Baka may mabili tayo.
Kailan paano yun? Si, ano yun? Masisira.
Ah, nagkakabanding ng araw, ay hindi, ay hindi pakita.
Lagain na natin.
Mm-mm.
Pakuluan na natin.
Ayun dun oh, may konting araw na mahal oh. Nahihiya lang lumabas. Ayan.
Yung pinanonood ko kagabi, parang umiikot na.
Ayos na.
Okay, sabi sa'yo, lalo.
Lumulubog? Ah, baka yan yung sinasabi ni Mami.
<laughs> Hukayin kaya natin. Meron yan.
Ah, ito yung ano, yung bulate na, ah, ano, parang feeling ko bulate.
Bulate?
Mm.
Mm.
Lumulubog, lumulubog.
Mm.
Yung tayo sa
Si nanay na lang ang kulang. Lahat nandito na sa dagat.
Ah, si nanay pala yung nandun, no? Ayun. Si nanay siguro yung nakatayo doon.
Tingnan ko.
Nanay nga.
Video.
Oo. Sila, oh.
Nakabakto ako. Ano kaya yan? Mahal, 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 mahal.
Mm, ayun na to. Ikaw lang pala yung makakahukay sa kayamanan eh.
Ayun, meron siyang nakaprotrude na ano, na, hindi ko alam kung ano yan.
Oo, ano kaya yan oh?
Ay!
Ay! Ay, nagkakainis naman to.
<laughs> Lumulubog. Lumulubog. Ang haba, oh.
Oo. Oo, ano yan?
Ano yan?
Kahoy lang yan.
Hindi, lumulubog eh.
Hindi, buhay eh.
Buha ay, baka, hindi, baka ano yan? Crab.
Crab!
Ay, tingnan natin. Ay, nakakatakot.
Ayan, lumulubog, oh, lumulubog siya.
Ay, lumulubog. Okay, higitin. Ay!
Hindi, hindi kaya. Tinry ko na yung mahal. Ayaw, ayaw mahugot.
Lumulubog. Hindi ako papayag.
Sige, buti mo tuloy. Ayan, lahat na.
Mahal, ano siya, oh. Mahal, dali. Higitin mo. <laughs> Nakakatakot. Ay, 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 ano yan?
Ay!
Ay!
Stick yan eh.
Hindi, buhay.
Hindi, lumulubog.
Lumulubog siya.
Lumulubog. Mami, ano na? <laughs> Sino higitin mo? Ay, ay, wala na. Ano kaya yan?
Pinatay mo na yung hayop. Ito, yung ano, matira ka pala eh.
Ano yan? Lumulubog eh.
Alin?
Ay, ano buhay yan?
Merong, ano, ito
Ito.
Ay, oo!
buhay. Ano kaya yan, te?
Ano yan, te?
Mahaba yan.
Ano kaya yan?
Mahaba lang pala yan? Lumulubog eh.
<laughs>
Ito, ito din?
Oo, ano yan?
Ah, ikaw naman, higitin mo naman.
Nagugulat nga rin ko.
Awa, putang ina.
Lumulubog eh.
<laughs>
Ang dulas pala nun.
Awa, ano?
Ano, ano pa kayo?
Ay, nagputol na nga namin.
<laughs> Ang lalim na nanahukay ni Beto, eh, wala pa rin eh.
Nilak mo yung pinto, Toy.
Mahaba lang ba yan?
Picture mo ako. Ah, tama yan.
Oh, hermit. Ah, maliliit na talangka.
Hindi. Parang hermit crab eh. Uy, naglalakad ka. Kina mami malalaki.
Ito. Ah, ito yung mga ginagawang pangsungka ba?
Eto nga, te.
Hindi mo muli yan tayo. Nag-try natin ano, parang ipis.
Oo nga, te. Ito yun. Ito. Lakad ka na ulit, oh.
Ano? Pagka kinuha natin, kawawa ng mga mga Oo.
<laughs> Maliliit pa eh.
Crab!
Ah, yan yung nilulum.
Mahal!
Eto ko.
Ang cute.
Nakita ko ng bago ng ano. May laman.
May crab din si Sherwin, te.
Ibig sabihin crab yun, no?
Oo.
Hi.
Ayan nga. Oh, eto din, ate, oh.
Nasa loob.
Ay, ang laki. Ay, ayan, te, oh.
Ay, manghula tayo ng ano.
Ay, ano, hermit.
Mm, oo.
Yan yung nang, ano, nangaagaw ng ano,
Yan yung binebenta nung elementary eh. Oo, hermit crab.
Hermit crab.
Ah.
Yung bahay.
ng bahay. Kunin natin yan.
Ah, ayan ba yun?
Oh,
Oo.
Aalis ta sa agawin niya na?
Hi dear. Can you come out of your house, bebe?
Ah. <laughs> Mahal, manguha ka pa ng crab.
Wow, the fins! They're big!
Para may pang-agahan tayo, mahal. Mahal.
Hi there!
Manguha ka pa ng crab.
Hi, hermit crab.
Pang-agahan, pang-agahan natin.
Para, ano mapapala mo sa ganyang crab?
Hindi, piniprito yan, mahal. Oo nga, ito.
Hmm.
Ah, ito, oh, mahal, oh. Lumalaki siguro to. Ito, oh. Hmm.
Alin?
Ano ba to? Bato lang ba to? Ay, oh.
Nasaan, saan?
Malo, tingnan mo, oh. Mahal. Mahal, oh. Ano to? Ano to? Bato lang?
Hmm. Parang yung ano, yung kapis? Parang kapis eh.
Oo, parang, no. Pakita mo nga kay ate.
Or ano, oyster.
Pakita mo kay ate.
Hmm. Hindi ko, hindi ko alam, parang kapis eh.
Hmm. Nakakatakot. Te, ano to? Kapis na. Ah.
May laman?
Eh, parang. Pag biniak siguro yan.
Hindi ba oyster, oyster na malaki ano?
Oyster na malaki.
Ay, wait. Isang piraso lang ano?
Mm-mm. Parang kapis.
Ah, yung nilagyan ng barnacle, ah, barnacles na.
Mm.
Ah, ganda.
Mm. Ah, fish port.
Tingin tayo.
Ang layo. Parang malapit lang pero malayo. Mahal, pakita mo sa anak mo, dali.
Yeah.
You wanna see Mister Crab?
Pakita mo sa anak mo.
May dala kang pera.
Wala kang dala, eh.
Ay, malay mo, makachamba tayo ng pating na.
O, kuha kayo ng pera.
You want to see Mister Crab?
Tingnan natin.
Um, no.
Nasa <laughs>
Pabalik-balik na ako doon.
Baby, look, oh, look.
Sir, wala kang dalang pera.
Baby, look.
I'm, I'm
Nasa
Ayan.
Ano po siya?
bag.
Yan ang kailangan ano. Kapartner nung hipon na maliit.
Meron dyan, Mi. Ito, mahal, damihan mo.
Buhay yan.
Ito, nagluno. Wala siyang shell.
Nagluno pala eh.
Kaya hindi siya makalaban.
Merong isa nakuha si Beto, kinagat siya eh. Ah, sinipit.
Dapat pala, nagdala tayo ng lagyan.
Opo. Mm. Sexy. Baby, you can swim now. Po, me.
Oo, para mama.
Baby, you can swim now.
Ay, ano, dala niyo raw yung susi niyo?
Opo.
You can swim now, baby.
Ah. Bantayan niyo yung bata.
Opo. You can swim now, baby, if you want. Swim. Come on.
Hey, this is a small. This is a small letter.
Baby, come on. Tita's taking a picture. Come on. Oh, swim now, baby.
Can I swim?
Yeah, swim. Ah, swim. Oh, come on, paddle, paddle. There, yeah. Mm, come on, swim. Uh, see?
Trying. This is a high.
Uh, oh, baby, there's a rock. Hindi, hindi siya rock. Mahal, anak mo, ah. Sumusunod sa'yo, mahal.
Don't step on that hole, Daddy.
Why?
Because crabs, crabs will might pinch you at the at the hole.
Mm, okay.
So don't step.
Oh, that's why um I feel something pinching my foot.
I told you, you shouldn't touch them. They are dangerous. They're at the other side over there. There's so many big holes.
Mm.
So you got to watch your step.
<laughs>
<laughs>
Why? Baby, let's put clip on your hair. Wait. Let's put sand.
<laughs> It looks like Play-Doh.
Yes.
Did you put the water in there?
No. Mm-mm.
Did you get Play-Doh?
Let's put on the other foot.
No, it's not done yet. You forgot the leg. You forgot the feet.
Mm.
You need to put them at the feet. <laughs> Okay. See, you need to.
Mm.
Is there another one, Daddy?
Mm-mm.
Oh, this one has water.
Mm.
Let me try to dig.
Hindi nakabalik si Mami.
Oh my god.
Gusto pumunta ni Mami doon sa port, fish port. Ba't kaya bawal hulihin ng pating?
Protected sila.
Ah, nauubos.
Wait, I want to dig a hole over
Mm.
Ah.
here. So I can wash my feet.
Ah, pag protected ang isang species, ibig sabihin, they are ano,
Mahal, may konting araw na.
hmm, endangered na sila.
Ito ang aming breakfast. Breakfast. Breakfast by the beach. Ayan. Egg, inihaw na tamban, napakadami.
Anong crab?
Oh, may ang crabs. Meron din kaming crabs. Mga rice. Mm. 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 Soft ihaw na crabs.
Mm.
Iniihaw ba talaga mahal ang crabs? Mm. Galing mo.
Iniihaw nila harabas yan eh. Ay, yung harabas na ano, na Pero ito,
Nakailang ano na tayo ng kain ng crabs, di talaga maubos eh, no?
Madami.
dami ding dito na ano, mga harabas.
Ano yung harabas?
Pag ang isda, Hinuhuli isda, tapos niluluto nila.
Diretso.
Diretso ka.
Mga ano lang ba, five minutes na lang siguro.
Master Chef. <laughs>
Master Chef. Ayan, na-English ka ni nanay. Minsan lang mag-English yan. Hindi, Nay, mag-Bicol na lang tayo. Yung lagay ng tamban, pwede na to.
Ay, dagdagan pala yung pagkadapay doon.